Umuulan ng yelo. Oh my goodness. Umuulan ng yelo. Hala, grabe naman yun. Ayan, oh. Hala. Hala. Ayan, sakit. Huwag ka manakit. Huwag ka nananakit. <laughs> Hala, grabe, oh. Ayan, oh. Umuulan ng yelo. Huwag kang pumasok sa bahay, Diyos ko. Dito ng yelo dyan. Ayan, nakita niyo yung white-white na yon? Yelo yan. Grabe, oh. Yung nasa bubong na white na yon, yan. Kita nyo? Yelo. Umuulan ng yelo. Nangyari? Diba?